Magandang magandang gabi! Dahil wala tayong magawa, ito, mag-ikot-ikot muna tayong kaunti. Samahan niyo ako sa aking pagbiyahe ngayon at pagkarera tayo sa mga dumadaan dito sa kalsada na ito. Ang ganda ng kalsada ngayon, napakaluwag, walang traffic. Ganito ang gusto kong biyahe, walang traffic, dire-diretso ang pagdadrive. Iyan o. Ang liwanag pa ng daanan. Shout out sa lahat. Sa mga kamotorista ko dyan. Hello, hello sa inyo. Sabi nga, kapag walang magawa, mag-rides ka habang malakas ka pa, habang kayang-kaya mo pa. So ano pang hinihintay nyo? Let's go! Samahan niyo ako sa aking maikling biyahe dito lang yan sa Laguna. Let's go! So ayan, dito na tayo. Sa mga nagtatanong nga pala kung saan lugar to, dito lang yan sa Milagrosa Road, Calamba City, Laguna. Ang loob na ito ay sakop ng Olivares Compound, Olivares Home South Village. Yan, daming nagtatambay dito. Marami rin ng kainan dito. Maliwalas ang kapaligiran, maliwanag ang kalsada. So yan, kaya maraming nakatambay. Yan oh.
Malakas ang hangin, malamig ang simoy ng hangin, dala hanging habagat, galing yan sa Bundok Makiling yung lamig ng hangin na dadala dito ng hangin. So yan ang warehouse. Napasok na tayo sa ating subdivision. May shortcut nga pala dito kasi may oras lang yung gate nila, sinasara din nila para hindi makapasok yung mga taga, hindi taga dito. Yan. So pagdating ng alas diyes ng gabi, sinasara na yung gate. Yan, may mga bantay din dyan. Uh, shout out sa lahat. Maraming salamat sa inyong lahat. Good evening everyone. Malapit na ako sa aking munting tahanan. So yan, kung nakikita nyo yung maliwanag doon sa kabila. So yan, hanggang dito lang. Maraming salamat and good night. Have a good night. Bye-bye. Thank you for watching.